Banyos. Banyos. Lubon ko no. Para bubuto.
Okay, thank you.
Salamat.
Asa ito yung nga ingon? DSWD?
Oo. Sa baba.
DSWD? Turn on.
Si Mayor napahilot no, sir no.
Oh. Oh, Mayor. Siya una.
Unsa man na imo nga massage?
Kamot lang.
Ah, kamot lang.
Oh.
Tapos katong sa head.
Ano man may damang kamera?
Kato mo. Ah, vlogger man ko, ma'am niya.
Vlogger
Bale, nata sa YouTube ug sa Facebook.
Tapos,
Yun lang. Be, lingkod be.
Libre.
Libre.
Ayaw diya, ay mahuyang.
Ah.
Mahuyang.
Oh, di, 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 di. Oh, kanan.
Kaniyo, kaniyo.
Adi da.
Oh.
Nagatingin ka man no?
Davao.
Ngani na pud ka man nga di. Aha.
Tanan nga mga lugar, ma'am, akong gisulod.
Mo ba?
Oh, nana ko ikuan, ma'am. Ah, 11,000 videos nga nahimo Luzon, Visayas, Mindanao. Unya last ta diri. Sakitan gani, ma'am?
Ha?
Sakitan gani.
Oo.
Mo diri hapdi na. Diaper. Stress kay ka, ma'am, sige ka gunaw naglalom, ang kawan mo late, mo na ulcer kung di maagapan. Kani, ma'am, imong balakang, upo ka, tayo, nakahiga ka. Pag tayo di mo ramdam mo dito, uric mataas. Ang uric, ma'am, soft drinks, kape, lamang loob, alak, alak, ano mga beer, ito, taas na. Kani, ma'am, apektado na imong tuhod, binti, kani mo diri, oh, kawoy, ngalay lang kamo to sahay. Kani,
Very good.
Dili, wala, jud, wala, oh, may konti.
May konti.
Oh, dali ra ba ka mapagod? Ikaw, ay na dong, kay pagod na ko dong, di na tayo mo jogging, oy. Kani,
Very good. Isa.
Nakabantay ka, ma'am, naka-UTI na ka?
Oo.
Dati pa. Kaya di, gilukan ka?
Medyo.
Medyo? Oh, imong sex, nagbaba, nagpay. Di na nimo ginagamit. Kani sakit ni?
Aray!
Uy, imong mata. Taas kay grado mo. Ano ka man, sige pa, di pa gamay, ma'am.
Ha?
Sige pa, sige pa. Kay, musulod Ah.
Mo ni kuya no.
Oh, muna.
Palo na to, palo.
Tapos, kanan, unsa may gisakyan nimo nga re?
Ah, nakay service sa motor lang, ma'am.
Hinabot ka nga re?
Oh, gamotor ra man ko na service sa Mindanao.
Tapos, kay may paggabi man,
Oo, hotel. Naga-hotel ra ko diya sa na
Oh, vlogger lagi ko lang siling tama lang.
Dako. Oh, bantay ka? Pagkadamo. Oh. Wala lusay, ma'am. Sa Tagalog, kulani. Sa ato adre sa Cebuano, lisay. Sa Ilonggo, bilog nga hangin. Kaya bilog man yun po din siya. Dako pa gamay, ma'am. Oh. Oh, relax gamay. Open lang ako gamay. Okay. Kabila gamay. Relax. Oh, paminawa og naa pa ba'y nabilin? Oh, wala na. Wala yung mga hangin na atong gikuha para okay mo. Libre niya. Welcome sa vlog nato. Byahelot Channel. Libre ang hilot. Pero ganahan mo mo pasama taas kag uric, magkuha kag liver oil.
Ano yan liver oil?
Katwit na nakapula dito sa taas. Usa kisa to siya.
Si Oh, dili si Conswins.
Vice? Konsehal ka po to siya. So, Ah.
Konsehal sa una, oo. Sakto siya. Ang lalaki, di ba?
Oh.
Ah, mo.
Nakakuha to kuan liver oil yung gikuha. Kaya ang iyang kidney na nilatak. Sakit na iyang tuhod, binti.
Ah, mo tago.
Oh.
Wala kita na kung
Ayaw gid sa ismula, sir. Cleansing ka. Kaya ang imong uric taas. Unya ang imong mga tuhod, binti tuwa dito nagtapok ang uric. Dili man to siya makuha kasi pag uro hilot. Imo jud to sa imnan para makagawas.
Pira mo dito.
10 pesos ang isa. 100 lang kabo ang sulod kay for 16 days man siya. Morning duha, tanghali duha, sa gabi duha.
Ang alin? Yung pan?
Liver oil.
Liver oil?
Oh.
10 pesos di kuan.
100.
Kanan 100.
100 pesos, 1,000.
Ah, 1,000.
10 pesos man.
Ah, ka 100 ka buok.
Oh, 100.
Ah, so 1,000.
Eh!
Ano man ito?
Lo, sa una.
No. Pag ma-open na siya, ang sulod na na ingon ani.
Ah.
Ah.
Wala na dito, pre. Ano ba?
Oh. Duha sa buntag, duha sa udto. Oh. Muna ako, ma'am, nigahi na niya ako dire gout. Nawala 45 edad ako adto. 55 na mo karon, wala na. Ang nakanindot ana, ma'am, dili maintenance ka isa
Dili man dili ni fish oil.
Mo ganun sa fish oil pero sa ano siya sa liver siya.
Fish oil.
Katong fish oil nga uban, ma'am, sa kuan man to sa lawas ba. Pareha ng Kirkland, Squalene, sharp man to.
Oh, yan.
Mo tong langsa kay siya. High blood ba ka, ma'am, dili?
Dili.
Okay. Kani sakitan ka.
Oh.
Oh, good. Di jud eh. Kaya ang high blood kani, sir, may og dili nya ipslito ni di ka sakitan, high blood na. Taas kay presyo.
Kang mayor unsa man sakit?
Ay, man ni Mayor.
Oh, okay ah.
Kang mayor.
Sa karon kay kon mo na god. Dili man na permente.
Dito, masakit. Ay,
Okay ka. Dili ka high blood.
Oh.
Pag parang nam na, walang naramdaman.
Wala ka naramdaman, manhid na ka, tas ang pressure.
Ah.
Mo na anytime matumba ka, may lag matumba ka aning kutson.
Ah.
Matumba ka diya sa, alam mo na, mauban diya, mahimatay, tag sa kabulan, makuan siya ba, kuma. O, paminawa ma, muna pa ba'y bukol, o. Iba kanina, mo na gaana na imong pamati karon. Mo na kanang hard nga therapy o hilot, ayaw na mo anak kay makahatag na siya og bunog. Kay natural ana man ka. Di man ka ganahan mo bayad og wow, man to siya sakit mo lihok kay mo hilot kay mo may muhang nandan. Mo na gitog tradisyonal. Wala study study basta kay pislito lang jud ka. Oh, anaon ka ba? Anaon ka? Oh, ana. Oh. Oh. Isa ka oras, di bunog, di munog. Pagligo nimo, mulagom to siya. Mo tay sigurado makakuan kag lymph nodes, magkasis ka. Ayaw, haplas sila. Nya, ana, oh, wala na. Nya, kini po ma'am, butangan po ng bodega plus. Mo na yung mga tama na mga kuan.
Oh, hindi mo, pero naka-vlog ka.
<laughs> Taas ka niya, vlog sa ta.
Free massage, naka-vlog.
Live pa to dito.
Ha? Live pa ito? Oh, ito. Dire na.
Oh, dili, gi-video na ko ni para naatay YouTube. Kay di man ta kasulod sa YouTube kung gikan ta sa Facebook.
Ah.
Pero gikan ka sa YouTube, pwede ka mag-Facebook. Nya kay naka-live naman ta ganiha, dili na po ta sa YouTube para
Diretso.
Kompleto.
Nya, dili pala pwede maligo ugma.
Ay, karon pag-abot sa balay o karon ka maligo na kay kaliguanan diri, pwede. Wa man kay
Karon kay mo tiuwan, muuwan, mauwanan.
Wala lagi problema kay wala ko kapislita.
Ah.
Oh, mo na ang komparasyon.
Massage lang.
Oh, ang gihilot ka nga hard, ayaw jud ligo tulo ka adlaw.
Yay.
Kay naa pa man kay bunog, mulago man to. Kani wala man. Oh, ay, wala na. Ito na lami ah. Oh, next.
<laughs> Ikaw.
Kay para masabtan ang atong mga sakit-sakit.
Luto ko eh.
Pila edad mo ron, sir?
50 mo 58 pa lang.
Oh, kay edad na ta.
67 ka?
Kuan ko, bali, 1970 ko. 55 ko karon Richard.
55 ka.
Basta gikan sa 51 hantod sa 59, kaedad na na.
Amo ba?
Pero kanang 60 na, mga tiguang na na sila. Wala na, tinuod na siya, mga mo apel ta to 60, o pa man ta 60.
Mao lagi.
Oh, mo nang diri tas batanon ba. <laughs> Si Ma'am katawa. Oh, kana, diri ka.
Mao Naisakit.
Na, diri po hapdi, hyper.
Oo.
Stress kay ka. Ayaw mo na ng mga problema nga di kaya kay mo na maka hyper.
FS.
Kani, ako'y mubat ang lingkod tindog.
Oh, sakit. Kini lagi diri akong giabat diri.
Kini, oh.
Sa una.
Ya, dagan dito sa ubos.
Oo.
Oh, wala. Ang imong kidney sir, nasa yung stone dito dapit ka sa tuo.
Diri sa
Kana.
Oh,
Na, tuhod, binti, tiil.
Tapos, yung solid waste mo nasa kalinisan.
Kani.
Wala.
Wala.
Saan mo nilagay yung budget ng solid waste?
Eh, wala kani gilukan kani.
Gilok ni.
Oo.
Oh, ang imong sex nilupad na. Ay lang to wala kani, sakit ni kani.
Galing
Oo.
Paggamit talaga abyan para malingaw ang imong uyab.
Sisahin mo yan.
Kalinisan.
Wala ka kita kabyan de.
Kalinisan.
Pag sila gani mo gahi ato, abyan ato gamiton.
Na, dili mo
Oh, yun.
Oh, dara, oh.
Incentive lang to ng mga kwan.
Para malingaw imong uyab.
Yun ang pinaka solid waste namin.
Ah, pahuro mo lang ko nimo
Yung clean.
Wala yung particular solid waste talaga?
ni Oh, wala abyan oh. Oh, abyan.
Solid waste. Sa 20% meron.
Sige, let me see.
Maayo pa na itong
Yes, kuya. Adira. Oh, plantilla yan.
Gamit tayo ko dito sa taas. Kanang bayot to sa taas.
No, hindi nga MRF.
Ako ipakita.
So, mo usa po ni nga solid waste mo niya.
Doko, doko, doko.
MRF, ito yung mga basura.
Pagkadagkuha sa lusay mo sir.
Mga kwan,
Kini sir, kaya na ni siya sa 7 years.
Plus yung kalinisan na environmental weekly.
Oh, teka.
Oo.
Weekly kalinisan saka zona clean up.
Kaliso-liso, muna lusay. Ang lusay, sa Tagalog, kulani.
Yun. Incentive ng mga worker yun.
Sa ato, lusay.
Solid waste.
Okay, relax ha. Kaya pagawaso na.
Mo ni
Magtirang mga kwan.
Kabila gamay, relax. Oh, paminawag na pa ba na?
Ngayon, nag-ingon na yan.
Oh. Oh. Kaya bitaw sa pa, dugay kay ni pa kuha, pag nakuha anan, dagan sa ubos. Oh, paminawa. Oh, wala na. Pwede na nimo gamiton imong dila. Ang dila, sir, ginagamit sa pag-istorya.
Ah, okay.
Oh, yan narani mo ng haplas.
Ah, walang year. Budget current year.
Usoy.
Budget year.
Unsa may maayo sa ako ni ring batang
Kini, muna ito. Kini, kini. Tagahumag kaon sir, inom kag duha. O nya, God's help, mo ni mokuha sa imong uric, motabang sa imong arthritis. Arthritis naman na. O nya, ang imong sugar, matabangan pud siya na mo dili mo daghan mo kuan siya. Mo gasto ka og gamay sa daghan kayo nga tulong nga mokuan mo. Eh kini lagi, sir.
Kasi may walang connection.
Ninggahi na ni.
Meron pa si ma'am.
Nag-ana na niyo.
Kanina check.
Oh, mo gani nga. Ato ikumpara ba?
Hindi, dito sa Wala na.
Karon nawala.
Ano na napalit ni Mio?
Meron siya pa na maganda.
Ah, kato iyang kwan.
So, mo ni imong
Kato iyang kauban man ni Pait og isa ka set. Kay libre na mo gud siya isa ka plus.
Kuha ko lang kayo na.
O mapalit ana.
Kidney cleansing. Oh, nanay isa ka plus.
Sa kaplas.
Iya ko nung solid waste.
Pero di ka lugi sa imuhang kwan, sir, kay palit man gani tag nay problema sa tong motor kanaman yung pinakagamay ron nga sakyanan na to motor. Pag ingon nga 5 mil, sige. Para wala problema motor.
Sir,
Yun!
Oh.
Repainting dapat parang
Pagkahuman, imong motor. Okay na, na ikaw wa pa.
Ayos pa.
Di ba? Nga na jud ang tao kay kuan man ta, sigurista man ta.
Oh, ang akong batang pwede ako.
Oo, buta na
Oo.
Kini sir, anaon na nimo batang.
Oh,
Ayaw jud patunob ani, ayaw patunob. Ang imong batang, imo ra ning uyugon. Uyugon ni man eh.
Yung MRI namin doon,
Na. Butang nimo dito diha. Pag init ani niya makaingon jud kini, o na ko ipangita.
Mo ba?
Kay kung imo ni patamakan sir, kay maigo ko imong kidney nimo, ang musipak to ang bato, mo dito sa giyan sa ihi, operahan ka.
Pero hindi yung Dapat infra.
Unang ayaw jud patunob ani.
So, ilagay mo sa iba.
Kasi di ba ko naman?
Wala, mga hikap-hikap ra.
Oh, ala lang kay ayaw tanduga ang mga naa dito sa ilalom nga di mo kayo operahan kay gasto mo kadto.
Waray, ma'am. 1,200.
Nya kanang imo diri nga murag mo sakit, haplasan mo na. Uyugon lang jud siya.
Nakahanap ng
Unya, imlan nimo na duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi, pagkalami.
Taga asa mo ka, bro?
Davao ta.
Ah, Davao.
Sige ka lang, sweldo ano.
Vlogger man ko.
Ang mismo dito, waray ka parahan solid waste.
Una nga. Kini sponsor na ko ni. Ya kay nindot man, ani maligya ko kay ako man experience akong kasarili.
Na clean up, clean up ng mga
Unya kay magkaedad raman ta.
Oh.
Larasona.
Bakit mo pwede na duha na lang haplas kay para pag makatulog pag maayo sa ako.
Yun ang
Mao na yung atong ipangita nga
Wa na may lain.
Paano ka linis tapos wala ka
Ha?
Puro tas taas.
Garbage naman.
Awa na kay haplas niya. Ay sa kabukay.
Wala sa
Dapat may ka.
Spray na ko yata.
Pwede yung dito, yung 20%.
Oh, Kanang inani ba? Kay Paras ra.
Oh, pareha ni. Mas nindot ni kay spray man ni.
Kay ba nagpindot-pindot
Kasi garbage bin man yung
Mas nindot yung ligi eh baka daghan kag anak.
Asa?
Kari.
Mas nindot ni kay ma-control man nimo yung pis mo diya. Pero ganahan ka ni.
So, magkuha na kami. Improvement na lang namin.
Kay murag Maoy kuan ay maka
Pero, hindi improvement.
Ano talaga, infra.
Infra mo talaga.
Hindi ko na. Kay ganahan ka ni. Aha ka
12,000.
Ato ning uyugon na puno na ko ni kay aron nga kay ganahan ka na.
So, kailan nagbutang kami ng
Sudlanan ra may na iba.
Oh.
infra or sa MOA ng
Pero kadalasan ang wangay ganahan sila aning spray.
Kay matipid.
Yung sanitation.
Pero yun na, yung magtaguna-una.
Solid waste, yung
Nga kay kung i-spray yan anong diretso spray.
Oh, mo kay naanad ka dito sa una pa.
Ang ato man, di,
Clean up drive na.
Pero mao na gyapon na siya ang klase.
Basta tan-awon jud nimo na sa sir nga mo action siya og pink.
May kuan ba?
Ay,
May, diri Ano ba yun?
Shake man siya kay hindi siya mo init ug hindi mo shake.
Ano ba?
Ay, tara ba?
Hindi, dapat may parang facilities ka ba?
As in talaga.
Dapat may facilities. Ano ba ito?
Ay, ano dahil akong dawong. Kita pa ko. Ano, dual cam guys siya.
Akala ko sa susunod.
Oh, Ito na kayo.
Ano nilalagay ko dito?
O, i-follow ko na siya, kuya. Ako naka-follow na ko sa iya.
Ubus
Oh, nana ka dito sa YouTube po.
Oh. Byahelot Channel.
Kailan ka nag-register?
Mo man oh, kana yana nimo.
Ano ko siguro mo?
Na, wala siya. Ang kumpara niya adto.
Ito.
Oh. Pero kay ganahan man ka to. Araw, araw. Na.
On the date of registration, start
Sa dire. Na.
Ayan.
July 10.
Oh, July.
Pero kay naanad man ka na, mas makadaginot ka. Gamay ra ba ana nimo kay naanad pa ka sa ana.
Pero kay
Kani taga magkaon duha, pwede nimo ditso ang unom para di ka kalimot.
Nakuha ko.
Mo na mo tabang dito, makabantay ka na luwag na kay imong mga tuhod.
Yung registration mo. Ito,
Successive lang na, kuya, dili pwede yung dahan.
Asa man po nimo palit sa mga
Comment jud ka dire, sir. Comment ka dire sa kuan ha. Byahelot sa YouTube. Kini isa Byahelot Vlog sa kaning kuan sa kanang Facebook. Comment ka nga lim. Magpa-deliver ko atong kuan di kay para sa kay kini siya igo ra gyud nimo. 16 days.
Mo, July.
Unya, oh, 16 days na siya.
16 days na
Unya og sa anak nimo, asawa nimo, kinsa maloy Ginoo
Michelle ka na ng business.
Tapos
puhon, pwede ka mo comment ra ka dire. Na ma-deliver ka.
Ito,
Mo kuan.
pwede mo siya, apan receive ng receipt mo.
Oo, ami ito.
Pero kung sa magmaya na.
Ano ko nga July, August.
Dito nagkakaroon ng
Pero wala na ka nagakuan dyan, kanang mga beer, wala na ka.
Sige lagi.
Oh, kuan na siya kanang akong ikuan sa imo ha, kung kuan hinahinay ko.
Kasi ano dapat?
Pero kung tan-aw nimo nga maka mawala siya niya, gusto ka magpadayon jud nga kuan, nindot jud og maka iwas ka labi na ng kape.
Doon ka mag-start.
Kay mao man ni nang hinungdan na.
Wala ka, wala po, di ko available.
Wala nga, mawala nga mo inom ka na, mawala to. Por pila ka adlaw wala na to siya.
May sales ako pero no receipt available.
Kaya, hinaon, mga bulan pa po sa kung balik na kung mukuan pero wala na jud po tong ay no, dito din na si mo basta ka nakahibalo ka nga mo na nakaagi.
Oo.
Kaya mawala man gyud na. Kay daghan mo kung mga customer nga moingon jud lim, nindot jud lim. Oo.
Bisag kape wala na dili na ko magkape.
Dili ang mina ko nga kung gusto ka ba nga mawala jud siya ba totally.
Kay ganahan gutog mawala total eh. Kay mo man ay gitawag na ko nga kuan.
Oo. Mo inom na lang ka ng kuan ang isa ka ana sir, imo bang bahin-bahinon na lang bahay na lang kayo puro jud ba?
Mo ba?
Oo, kay mo-adjust man jud ka kay gusto man ta nga naabot tay maramdaman nga kaayuhan. Oh, di ba?
Tapos kay nag-remit naman ako. Tapos, wala man ini natin naman kasi.
Unya kaya itong tresurero kay mo
Sa
mayo ni kay kwartahan ni.
Ate,
Be, ikaw pa mo. Kani, kita ka.
Ano yung pamalit man?
Alin fish oil,
Katong kwan, fish oil.
Tapos, ano ito?
Kare? Pre na, pre na.
Kuha na yan, haplas.
Haplas.
Oh, haplas.
1,000.
200 pesos.
Fish oil, pwede mo ako fish oil.
Oh, pero di ni lahi ni siya, ma'am, kay tuna ni. Katong imuha, third plan to. Oo.
Oo, di ka kagawas.
Gikan sa gawas to. Kwanto kanang sa puso to, sir to.
Pwede ito ba?
Sir, ikuha na lang, i-less na to ang 20%. Kani sir, kita ka.
Hindi lang siya.
Sus, imong diri oh, di hyper. Stress kay ka, sir.
Oh, ito jump.
Oo. Ayaw na sad ko na kay pagkauman mo ko na ng ulcer, sir, mag-colon cancer mo rin delikado. Kani. Sus, imong diri, sir, oh.
Oh,
Ramdam yun mo. Uric taas.
Atas.
O kani. Sir, tuhod, binti pa ang alay niya. O ito. Wala. Okay, good. Kani.
Ano ba yun?
Puso. Okay. Pag okay ang puso, sir, makalakad pa ka kahit saan. Pero kung wala na, sabay na siya sa arthritis, hindi na kakalakad. Kani. Wala. Okay. Kani, gilukan ka?
Ha?
Gilo, kiliti.
Medyo, kamay.
Oh, yung sa exposure, nag-5.
Ha?
Ibig sabihin, yung tatlo, upat, lima sa una, isa na lang ngayon. Oh, ayun. Oh. Ito, ito.
Ay, ay, ay.
Basta. Ah, ay, dito ka.
Ay, kita mo, gusto naman eh.
Oh, hindi, pero may iba kasi, sir, papugi lang yun. Pero yun sa'yo, totoo talaga.
Gusto mo yung mata ko.
Oo.
Diferensyado na.
May iban kasi, sir, kanang pan lang.
Ikaw ba? Yung pan. August naman na Cebu. August ka na lang magkuhan. Nag-file mo na, di ba? Oo, na lang.
Para uric.
Ah, ko na lang, Usa ka rin manghinga ng tax clearance.
Naging naman ako.
Basta naman, kaya ng tax clearance. Tax clearance ka ba?
Ako na ginagawa na.
Ano man ang gamit ng tax clearance?
Ay,
Kung mag-close ka, doon ka hingi ng tax clearance.
Doon na nila titingnan yan.
Oo.
Pero kung hindi naman,
Isa na lang kabuti. Isang case, isa, pag mag-ilaw ka, isang case kaya.
pwede mo na i-justify ito.
Oh, isang buti na lang, ganun ba? Para,
Kasi hindi, ang date of registration mo na sa kuwan.
Blue Book, August na nga eh.
Maski na. Ang registration ng susunod.
Oo.
Disgrasya, sir.
Ha?
Disgrasya.
Oh, di, pwede naman sabihin kung na-process ako pero hindi pa nag-operate.
Oo, lumipad ako. Oo, pwede yan. Yun na lang justification mo. Ay.
Oh, yoko konti. Oh, ramdam mo? Grabe kalaki. Kuan sir, apat pa gid siya. Parang itlog ng pugo. Oh, relax konti ha. Wala konti ha. Oh, tingnan mo. Oh, wala na. Oh, pwede mo na gamitin dila mo maya.
Ah,
Salita ka ng salita. <laughs> Si mama mo.
November
Siguro siya nila?
Ah, motor.
6, November 6 yan. Ay,
Lumipat ako nun.
Ah, maliit ka pa?
Hindi, yung sa Ero.
Ah, ero.
Diyan sa may Bliss.
Yo, hindi magkaroon palkansi. Asa gani agi ang motor, tuwa po sila.
Balik.
Tigda.
Managoy ban mo iro magpa kuwakuang ko, magpatuwa
Lagpas ka sa LTO. Pakuan dyan. Tigda ng
Asa nila? Asa nila kuan?
Kusog dagan mo? Kusog siyempre.
Kapinyahan ko dan pero damo
Na ano ka na nahimatay.
O na Madali.
Nagpakaw ka ng Nagpasugad ka ba?
Pero naka bayo baro pa ka nga time.
Oh, naka-recover na.
Okay man
Ah, naka-helmet ka.
Oo.
Kuan lang, ano lang. Pabalik.
Ang more stricto man din sa helmet.
Hmm?
Ay, computation ko ni Jonathan. Wala man ini computation hay.
Ah, sir, oh, daw.
Para masabtan kung piraan kuan.
Edad mo karon, sir?
Ang balance. Hay ko ng computation dito, di ba may
Ay, edad na ta. Tatlo. Ako ikaw ko 55 ko karon November 10.
Kani ma'am? Di ma.
68 ako.
Tissue. Okay.
Pero ano, nagano na siya, sir na. Magaw.
Oh, yun ako.
Oh. Ah,
Ginagaya ko lang yung sa therapy ng mga sa TikTok na kuan.
Ang pinaka namin at therapy, sir, basahin mo sa liniment. Tapos ganun mo na. Na. Para nga makadaloy gid siya.
Oh, minsan naninigas na yan eh.
Tigas mo rin siya, anak. Kasi aircon ka. Ang aircon, sir, kaya niya magpatigas dito sa mga nerve natin. Yung tinatawag na frozen. Oh. Pag may liniment ka, hindi siya masyado makapenetrate kay mainit man eh. Di ba, ramdam mo yung init? Oh, yan, ilagay mo dito. Para dili doble kay taas kag uric, wala pa kay kuan mo na nga oh. Ang makabenepisyo ani imo rin yung uyab. <laughs> Oh, yan. Maghilot, sir, pataas. Oh, na. Na, imo. Paa na, paa. Ito paa. Dito. Oh, ganun.
Amo gihapon ha. Dito.
Oh, oh, pag gikan sa tiil, paa, paa, diretso sa hita.
Paigbaw gihapon.
Huwag yung hita pababa.
Ay, hindi pwede.
Traditional na, basta ganun.
Oh.
Oh, pag traditional, ito lang ang masarap. Yung iba hindi maano kasi ginaganon mo eh. Oh, close na dito. Hindi makalabas.
Oh.
Ipasok mo doon. Lahat yan, kombinasyon yan. Maramdaman mo talaga iba sa katong traditional. Tapos, huwag nang saktan. Eh, kadalasan, sir, kung traditional, Nagaganon ang kamay.
Minamasag ko, pinipisil ko yung mga braso ng mga kasama.
Oh. Bunog ang ano, bunog ang laman. Tapos, naliligo, naging pasa. Di mas marami ang problema. Pag na, haplas sila.
Hi, Kini hiya, nagtugod lang ha, mayor's office.
Ma'am, yes po.
Magkuhan ko na ko ni augmentation, 50,000. I-augment ko na ning donations, ngadto han telephone expenses. Waray na ko nito pundo. Oh, ano ito ya? Telephone, ay, internet.
Internet.
Oh, donations na sa internet.
Pila, ma'am?
Pero ito, i-60 na lang.
60.
Okay, 29, 29, hano?
Kada magkaon sa Sarap.
29 na po, ma'am.
Ano nga bulan ito?
November to December.
20% na lang. Kaya wala naman haplas ko.
Oo.
So, 60,000
Wala ito. Pero kung gusto ka, i-deliver na ko bukas ang haplas, pwede.
Donation, donation.
To internet po.
May haplas sila ng bilog.
60,000.
Apo.
Wa ko man yung haplas, humot.
Unya, sir, kay wala kay haplas mo balik na kag Davao karon o mga sunod daw.
Adi. Naman tayo stock sa ano?
Sa
Sa ano na? Sa nga ni? Anang nabal.
Oh, asa man
Sa kuan sa ang ako magdala man lang ko og kuan ko 30 pieces.
Amo lagi asa man sa nabal nang tumupalit og magkinahanglan tani nga haplas.
Sa ako ra kay wala man tayo display. Kay vlogger man ko.
Asa man dito Oh, asa man dito sa nabal ikaw?
Dili na ka to. Imo ra tong i kanang oh, Ako ra mo ana sa imo ha.
Ikaw ang lagi dito sa kuan.
Kay nagalakaw mo ko taga adlaw.
Pero taga diri na ka.
Dili taga kuan lagi ko Davao.
Oh.
Layo ko na eh.
Nag-hotel na ko na sa kuan sa Nabal. Nya kay taga adlaw galakaw man punta kay vlogger man nangangita mo kog mga lugar para video na to para na mo ko. Nya kini sir, ayaw gud pa lakas lang mag ano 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 lang.
Puro lagyan na akong gisugad.
Kay yan ha.
Di kay pag babae
Hindi na mo palit, eh. Namalit naman kamo.
Pag babae, ma'am, <clears throat> dili ako mag-ano basta di mag-request.
May man. Kay,
Mag-request. Babae kasi. Iba sa lalaki. Ang lalaki, ma'am, ginahagot ko na amo na anak.
Kay kamo man la.
Kasi lalaki. Hindi, may kaibahan talaga, ma'am. Pero pag magsabi ka na, so, eh, ano, kanang
Kay paduhot na ako na.
Yun, ginagawa ko yun kasi natural, nag-request ka.
Okay, nagpipirma.
Oo, oh, ano, ayaw natin. Pero mag-ano, gid ka sa imong uric, cleansing gid ka, ma'am. 20% man. Nami din, ma'am, makuha ang mga uric.
May da mo ako.
Ito
May fish oil ako.
Iba man ang kuwan. Oh, wala na.
Damo na akong fish oil.
I-try ang fish oil nga kanang tuna kay shark mo to imo ha. Sa puso man to. Ah, kanayo, grabe ni mong diri sir. Na ayaw na pislita kay bugnaw man.
Pagutong ko katawan.
Hmm?
Dahon kuan. <laughs> Lamig.
Kamot akon, kay ang panuhot na akon grabe.
Ako na yan na ra. Pero sa imo lagi ng uric. Na points niya. Ana, padulong ayo na. Ah. Ana siya.
Yan, mag-uric man niya nga, di man niya mo inom hin beer.
Eh, sa parat, sir. Maalat. Kanang mga kuan, kanang sobra ka magkaon ng mga ginamos, bulad.
Di naman yung kaon sin ginamos.
Sakto man.
Ay, basta gilig ka sa kuan, kanang mga soft drinks, Kape.
Di po. Sakto la.
Ah, di, tama ra gihapon na. Dili man na kayo lala imo ha. Kana man kung nagakuan ka sa kanang daily na to nga mano, tapos beer, Red Horse, mo naman na.
Pero yung mga lalaki.
Oh, mo na siya kay naay additional tagsa ka beer, tagsa ka case.
Hindi na nga ako mainom.
Kadto uminom ka.
Oo.
Oh.
So,
Pero mo na sa sir,
Pero kuan, nararamdaman ko na, undang.
Oh, ma-cleanse na lang ka, mo na siya cleanse nimo. Pang ano?
Kuan, sarag-sara lang mag-inom pag may kuan.
Okasyon lang.
Kada ano ka mga tuha, buol. Mura kasi ka na permanente ha.
Uy, nagsuri-suri.
Sorry, sir.
Kaya siguro kung
Duty man ako sa barangay. O, di na ako sa buol.
Kada Every day.
Every day. Oo, ngayon naka-leave ako eh.
Waray kamo kuan han iyo leave credits?
Ano kayo, wala naman kaming budget sa leave credit. Magbutang pa akong budget, di na nung na unsa na increase na ang kuan, honoraria.
Okay
Ano, mag-leave credit kayo, mag-increase na honoraria. Mamili mo.
Ah, ginpapipili mo.
Oo. O sige, magbutang kita ng leave credit dito. O, maiba na ang increase ninyo. Eh, 55% lang naman 'to. Pati kung may allocation pa. Kaya ang dami niyong pinasok na mga kuan. Sa
Wala, wala naman.
Gibawi niya.
Apil na diya. Kay wala naman.
Magkano 'to?
8 ra. Yung mabayaran.
Magkano?
8.
8 na lang.
20% off.